Bakit mo sinasabi sa akin yan?
Sinusubok mo ba ako, ate?
Tanggap ko na naman at sinusuportahan ang pagpapakasal ninyo at wala akong anumang...
Paano nga ako magpapakasal sa kanya? Gayong iniibig ka nga niya. Yan ang sinabi niya sa akin kanina. Kaya't wala nang kasalang magaganap pa. Ako na mismo ang uurong sa kasunduan.
Ngunit ate, paano ang lupa ni tatay? Eh, hindi ba't sinisimulan na muling itayo ang kanyang teatro? Papayag ka bang bawiin muli yun ng mga Tanaka at masaktan muli si tatay?
Paano nga kayo ni Hiroshi? Sa palagay mo ba ay kakayanin ng aking konsensya na mamagitan sa inyo gayong batid kong nagmamahalan kayong dalawa?
Ate!
Adelina, makinig ka muna sa akin. Alam naman natin na hindi pag-ibig ang dahilan kung bakit ako magpapakasal sa kanya, hindi ba? It was about securing our father's future. But I can no longer stand in the way of your happiness, Adelina. Kaya't hindi ko kayang magpakasal sa kanya. Adelina, kayong dalawa. Kayong dalawa ni Hiroshi ang dapat magkatuluyan at hindi kami.
Pero paano, ate? Gustuhin ko man, paano? Kailanman, hindi ako matatanggap ng pamilya ni Hiroshi. Babawiin na rin nila ang lupa kay tatay. Mawawala ng mukha ang iyong pamilya, mapapahiya ang mga Tanaka.
Adelina, isinakripisyo ko na ang aking sarili. Nasaktan ko na rin si Eduardo. Isasakripisyo ko rin ba pati ang inyong damdamin ni Hiroshi?
Hindi, hindi ate. Nagkamali lamang ng sinabi si Hiroshi. Kakausapin ko siya.
Adelina, ano ba?
Excuse me, sir. Do you have food? My wife's sick.
Paano kaya yung pagkain nila? Sasagutin kayo ng pamahalaan?
Tatanong ko mamaya sa tenyente. Go back to your place.
Tama na, Adelina. Huwag mong gawin ito.
Back off. Back off.
Totoo ba ang sinabi mo sa ate ko?
Naintindihan mo ang aking mga sinabi.
Bawiin mo, Hiroshi. Hindi tama yung nararamdaman mo. Lalo't ipapakasal ka na sa ate ko. Humingi ka ng paumanhin sa kanya ngayon din.
Hindi na kailangan, Adelina.
Sabihin mong binabawi mo na ang lahat ng masasakit na winika mo sa kanya kanina. Huwag mo akong titigan ng ganyan, Hiroshi. Bawiin mo ang lahat ng kabalbalang pinagtapat mo sa kanya kanina dahil wala kang dapat ibang mahalin kung hindi siya dahil nakatakda na kayo ipakasal, hindi ba?